Yun know? Guys, laking gulag <laughs> oh. Laki niya. Laki no. Wow. Masig gunard. Grabe guys, ang laki niya no. Oops, this ko. Nasaan to? 40, 45. 45 cm to guys Kati na to ano grabe oh, laki nga oh, oh. Sobra sobra sa ano Guys, dalawang piraso guys, nabuli Yelitil at saka snapper, good fight